Kahapon December sixteen ay nagdaos ng kanyang ika ninetieth birthday ang veterana at mahusay na aktres na si Gloria Romero. Ilan sa mga kaibigang nandoon ay sina Helen Gamboa at ang mahusay na aktres katulad ni Barbara Perez, Boots Anson Roa at nandoon din ang mahusay na aktres na si Celia Rodriguez. Marami rin ang naiyak sa kanta ni Ciara Sotto na idinedicate nga sa celebrant na si Gloria Romero. Inawit ni Ciara ang Don't Cry For Me Argentina, pati na rin ang Moon River. Narito ang kwento ni Ciara. Happy ninetieth birthday, Tita Gloria. We love you and we are so happy we're part of your celebration. That was such an unforgettable night for me. I'll remember it forever. Maraming netizen ang tila napaiyak din at natouch nga sila. Marami ang natuwa dahil hanggang ngayon ay buhay pa rin ang nasabing mahusay na aktres kahit ito ay nakaupo na nga ng wheelchair dahil na rin sa edad na ninety. Marami ang natutuwa dahil isang magandang example si Gloria Romero pagdating sa buhay artista dahil naging consistent ang maganda niyang buhay pati na rin sa haba at dami ng pelikulang kanyang ginawa. Sa mga napasaya niya ay isang magandang honor nga na i-celebrate ang kanyang ninetieth birthday.
Iwanan sa inyong alaala dahil minsan tayo'y nagkasama. One more time. Tatanda at lilipas rin.
Ako ngunit.
Down. You turned my life around. The sweetest days I found, I found with you. Through the years, I've never been afraid. I've loved the life we made, and I'm so glad I stayed right here with you.